Manggar, for today's video nga pala, Manggar, ay makikipagkasal kami. Ito nga pala si Jenny Lynn. Kilala ko nga pala sa inyo ang aking apo, ang aking apo. At tinahawak ni Jennylyn Mercado ang aking apo. Tingnan mo naman, no, ang taba niyang gar, alam mo ah. Ito nga pala, Manggar, ay nasa Santo Tomas na kami at tingnan mo naman si J A K E. Pani. Dito nga pala, Manggar, ay na-late na kami at nakaupo na si Ate Diana at si Kuya Patrick at tingnan mo naman ang kanilang pare ay nangungumpisal na sa kanila. Ito nga pala, Manggar, ay pinasuot na ni Kuya Patrick ang singsing ni Ate Dayan. Tingnan mo naman at sabi niya, mahal mo ba ako? Hindi. Kung di mo ako mahal, iwan kita hanggang sa gusto mo. Alam mo ah. Nga pala, Manggar, ay nagkising-singan na sila. Tingnan mo naman, napaka-sweet. At dito nga pala, Manggar, ay namirma na ng kontrata si Ate Sel sa G M A. Tingnan mo naman, oh, alam mo ang galawan mo ah. At sa wakas nga pala, Manggar, ay nakarating na kami sa venue nila. Kasama ko si Kervin Kate Rizarde at ang kanyang asawa. Alam mo ah. Nga pala, Manggar, ay pumasok na si J A K E. Tingnan mo naman ang kanyang get up ng ano, outfit pa yan, gar. Alam mo ah. Ano naman pala, Manggar, ay nagpa-mirror mirror shot na naman si J A K E. Tingnan mo naman ang mga pormahan niyan, gar. Ito nga pala, Manggar, ito ang kanilang venue. Napaka-Gucci, napakaganda. Tingnan mo naman at naghihintay ng mga tao para kumain na kami mamaya. Tingnan mo naman si Kervin Kate, alam mo ah. Dito nga pala, Manggar, ay nagpa-picture sa akin si Ate Dayan at sabi ko sa kanya ay congratulations! Dahil nga pala gutom na si J A K E, pumila-pila na si J A K E. Tingnan mo naman kanya, oh, gutom na yan, gar. Tingnan mo naman, oh, tsura pa lang ay. Nga pala, Manggar, ay nagutom na din si Ate Sel at si Kuya Anthony at si Ate. Sabi nga akong congratulations sa inyong dalawa. Out nga pala kay Ate Ann at Kuya Anthony. Alam, Manggar, ay papakita ko sa inyo ang pupu tripping ko. Tingnan mo naman, napaka-Gucci na mga putripping shit dito. At dahil nagutom na gutom na si J A K E, Manggar, ay pinambilisan niya na kumain. Pinatime lapse, time lapse pa yan. At salamat nga pala sa panonood mo, Manggar. Subscribe ka lang palagi. Salamat!